Hi guys! This is CYNTHIA LAURETE. Welcome to my vlog. So meron tayong mga video clips about sa aking trabaho. So ito ang mga ginagawa ko sa taniman ng farm. Nagsasalansan ng mga paso. Nilalagyan ko yan ng lupa and then isi-set mo siya sa table. And then isi-set mo siya dun sa may shower. Lalagyan ng tubig, babasain para ready na siyang taniman mamaya. Ang size na ito is 21 cm. So, pag nakapuno ka na niyan, may planning yan everyday. Depende kung ilang table ang kailangan. Yan. So, ang kailangan ngayon is 40. 40 mesa na yan. Na ang laman ng bawat mesa ay 2,000 paso. So, ganyan siya kabigat. Tulak dito, buhat dito, salansan doon. So, walang selan-selan. At ang isang oras naman na ibabayad nila sa'yo ay pumapatak na 800 pesos. Ayan. Tatapat mo lang siya dun sa shower para malagyan ng tubig. And then, pag ready na, pwede na siyang taniman. Sisend ko na siya sa kabilang bahay. Naabangan na siya ng magtatanim. So, ito naman, pagkatapos ko doon, nalipat naman ako dito dahil mga tumubo na to, may mga bulaklak na. Papadala ko siya, lalagay ko siya sa parang conveyor. Lilinisan siya. Tapos, dediretso na siya para pumunta sa kabilang bahay, iimpakehin na lagyan na ng supot. Yan siya. So, chine-check ko kung ilang bulaklak. Kasi may bilang din yan. May quality rin. Hindi ka basta pwede send and send kung isa lang yung bumuka. Dito ang bulaklak binibenta o binibili, kailangan maraming bulaklak na tumubo o nakabuka. Pag nakasara, hindi pa. Ibabalik uli yun sa bahay para antayin bumuka yung bulaklak. So, after nyan, siguro ang total ng natapos naming mesa na yan ay nasa 15 mesa na iba-ibang kulay. So, ayan lang ang aking trabaho dito. Iba-iba, mabigat, pero okay lang. Ito naman ang hortensia, iniimpake namin. After nung mag-send ako ng mga roses, ito naman. Babantayan mo yung robot na yan habang binababa yung mesa dahil minsan nagkakaroon siya ng problema pag hindi bumababa ng tama. So, babantayan mo siya. Ayan ang bulaklak ng hortensia. Iimpakehin natin siya dahil may order. Ang sikat na sikat na kumpanya dito, ang tawag ay Mr. Groen. Ipake mo siya dyan. Pag binalot mo siya dyan, ilalagay na namin siya sa container. So, ito, tong trabaho na to, medyo magaang. Pero yung mga nauna ninyo nakita, mabigat talaga yun. Muscle kung muscle lang paiiralin mo doon at saka pagpapawisan ka. Malamig sa lugar na to, dun sa unang mga nakita ninyong video clips, eh, maraming ilaw na pula.
Sobrang init. So, impake namin yan, lalagay lahat sa may paper bag. Pero ang tawag ng mga Norwegian dyan is gavepose. Paper bag yan. So, pagkasalansan mo dyan, lalagay na namin sa container and then pipick upin na ng mga may order. So, ayan ang aking trabaho. Kailangan lagi ka naka-complete gear kasi malamig talaga. Kahit saan ka pumuntang bahay na ide-deploy sa'yo kung saan ka magtatrabaho dito sa farm na to, kailangan nakaganyan ang get up mo. So, thank you for watching, guys.